Isang nature spring na dinadayo na naman. Dahil sa tag-init na naman ang panahon ngayon, kahit nasa pinakamalayong lugar ito ay talagang dinadayo. Bago nga kami nakarating dito ay ang dami namin talagang pinagdaanan. Ipapakita ko nga sa inyo mga kaidol ang aming mga dinaanan. Tirik nga palang araw dito kaya yung aming mga dinaanan ay sobrang hirap at saka napakainit pa. Buti na lang ako ay nakapaghanda talaga. Pagdating nga pala dito ay napansin ko ay merong lubid at napakaraming saging. Ang sarap sana magdala dito ng saging pag uwi mo ay talagang sulit, kaso hindi pala to sa amin. Dito nga pala sa place na to ay talagang makikita mo yung ganda ng lugar dito. Kahit sa sobrang init yung aming paglalakad ay talagang mag-i-enjoy ka rin. Pero kung hindi ka sanay maglakad sa mga ganito mataas na lakarin ay talagang susuko ka agad. Pero kung gusto mo talagang makarating sa magandang nature spring ay talagang titiisin mo yung hirap na pinaglalakaran mo. Kasi dito sa daan pa lang ay nag-i-enjoy na yung mga tropa. Yung iba namang mga kasama ko ay talagang nagtatawa na lang dahil hindi nila in-expect na sa bundok pala, hindi sa subdivision.
Kamusta, kamusta yung resort mo dito? Talagang dinudumog talaga to?
Ito, oo, mara- malaki, malaki rin ang naging puhunan ko rito eh.
Oo. Ah, dinadayo pala talaga.
Mm-mm. Pero nature siya, nature.
Magkano yun? Oo.
Pwede tumae, pwede umihi.
<laughs> Magkano yung naging puhunan mo sa resort mo?
Siguro mga five point five.
Nagkakabiruan na nga lang kami dito para lang mawala yung pagod at maging masaya pa rin yung paglalakad namin kahit malayo. Ito nga sobrang palusong talaga yung daanan kaya kailangan medyo maingat ka dito dahil talagang mahuhulog ka sa baba.
Sir, grabe no? So ilang years mo tong ah, pinaghandaan bago mabuo yung ano na to, resort na to?
Resort na to. Matagal din kasi sinurvey pa yung lugar bago to bago namin dinevelop to. So malaki-laki rin naman ang naging puhunan namin dito.
Ah, tatlo lang kayo gumawa niyan?
Bali siguro tatlo kami. Oo, tatlo kami dito gumawa. Kami na lahat ang nagkumpuni niyan.
Ah.
Yan, yung mga bato na yan.
Oo, yung mga bato na yan.
Mm, ayan. Uh, inalagaan talaga namin yan. Uh, talaga nilagay niya para maging mukhang uh, kontsa.
Dito.
Oo. Maganda, maganda naman. Nakikita niyo naman. Nakikita niyo naman, maganda.
Ikutin natin.
Tara, tara, ikutin natin.
At sa wakas nga ay narating na namin ang napakagandang view dito sa Nature Spring. Alam nyo ba mga ka-idol na ang paliguan nito ay talagang napupuno yan, halos hindi na makita gaano yung pinapaliguan. Halos ang makikita mo na lang dyan ay puro tao talagang mga naliligo. Dahil nga ay magsasummer na naman ay talagang unti-unti na namang dinadayo ang paliguang ito. Halos nga lahat ng mga pumupunta dito para maligo ay nagdadala na sila ng mga pagkain dito hanggang maghapon. Pero paalala mga ka-idol, kapag ganito Mga running water ay kailangan mag-ingat lagi dahil kapag mga ganitong running water nga ay bigla na lang bumabaha kahit sobrang init. Kaya lagi niyong tandaan na mag-ingat palagi. At ito na nga mga ka-idol, di na kami nakapaligo dahil sinilip lang namin yung magandang paliguan na yon. Habang pabalik nga kami ay marami kaming nakasalubong na talagang papunta pa lang doon ay para maligo sila doon. Halos ang dami nila, o di ba? Talagang dinadayo siya kahit malayo at mahirap yung daanan. Napansin ko nga dito ay halos pagod na pagod sila. Tirik ba naman yung araw talaga? Naisipan nga namin dito na bumalik na lang sa sunod na araw kapag meron na kaming dalang mga panligo. Talagang sinilip nga lang naman namin para pagpunta namin ay alam na namin na hindi na kami malulugi pagpunta dito kahit malayo. Halos nakakapagod nga naman talaga pabalik dahil sobrang pataas. Pero kayang-kaya naman to, basic lang. Kaya kapag kayo ay pumunta dito ay siguraduhin nyo na kayang-kaya nyo pumunta dito pababa at pataas. Dahil kapag hindi nyo kaya ay talagang mahihirapan ka dito. Pero kapag nakarating ka naman doon sa nature spring na yon ay talagang sulit, hindi ka magsisisi dahil mag-i-enjoy ka. Kahit nga pala tirik ang init dito ng araw ay talagang mahangin naman dahil nasa mataas na lupa at bundok ito. Hanggang dito na nga lang muna mga ka-idol ang ating video. Maraming salamat sa iyo idol dahil nakarating ka sa huling video ito. Thank you for watching.